Mm. Mm. Ayan, good morning mga kabsat. And for today's video, sasamahan niyo po akong magluto ng favorite kong merienda, ang ukoy. Ayan, na-prepare ko na. Magluluto na lang, halu-haluin ko na lang. Tapos, ayun, tapos na. Charot. Ayan, isisibo natin itong non-stick ni Ate Jane. Ayan, kagagapo na laing gibugay. Dahito kakabsat. In order na. Kasangsangpot na di kalman iso nga dahito ti. Usaran tayo tata, isibo tayo ng mayat matlaeng. Ayan, naka-prepare na nga itong ating puso ng saging. At ito naman po yung mga ingredients na ating gagamitin ngayon. Ayan, isa-isahin po natin. Ito po yung harina, may magic sarap, may paminta, may mantika, itlog, baking powder, may asin, meron tayong minced garlic, tsaka sibuyas. So, hiwaan din natin yan ng sibuyas. Mas masarap ito kapag meron po yung tinatawag na spring onion sana. Pero dahil wala, ito lang po yung meron na ingredients. Ihahalo na po natin dito sa ating puso ng saging. Nilinisan ko na yan at nilagyan ko ng asin tapos hinugasan ko. So, syempre, una natin ilagay ay ang asin. Sunod, paminta. Bali, paghalu-haluin lang natin ito lahat. Yan, next itong magic sarap. Next, itong baking powder. Next, itong sibuyas, bawang, itong itlog. Bali, itong ating puso ng saging ay isang piraso lang yan, maliit lang. Pagkatapos niyan ay ating halu-haluin ng ganito, mekos-mekos natin. Sigurado masarap to. Namimiss ko na kasi parang nagki-craving ako sa ano, sa ukoy kasi dati-dati, ilang years na. Ito yung tinitinda ko sa harap, kila Inang. Ito yung business ko noong unang-una pa nung hindi pa ako nagkaroon ng baby. At ngayon, meron akong time dahil tulog na si baby. Si Elisa, kaya sabi ko, oh, lutuin ko nga ito. Ukoy. Kasi namimiss ko nga. Pwede pa to, hindi lang to merienda. Pwede pa itong ulamin. Yan, kapag naihalo na natin lahat, isunod na natin yung ating harina. Yan, ito yung ating harina. Dapat yung sakto lang, hindi nang masyadong madami. Okay na siguro yan. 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 Pwede nyo rin dagdagan, pwede nyo rin dagdagan ng itlog kung gaano yung gusto nyo karami. Pero para sa akin, sakto na to. Yan, haluin natin. Yan, hanggang sa may halo yung harina sa ating tawag niyan, puso ng saging, no haan, yung Ilocano na ituin ay sabunganay. Sabunganay ang tawag dito sa Ilocano. Ayan, mahalo na natin ng mabuti. So, ready to cook na ito. Siyempre, ang una natin gagawin dyan ay papainitin natin itong palayok. Ayan, yung tamang volume lang ng apoy. Ayan, pag mainit na po ang ating palayok, ay isusunod natin ang mantika para ito ay pakuluin at painitin. Ah, papututan tayo pala ang katikapudot ti ulo ni mama no kuno ang kwartana. Siyempre, mekos-mekos tayo kastoy. Mm, la ate, naisibo dito. Dito kwamon, pariyok mon, mayat may.
Ay, agtudtudo man dito yun. Ayan, itry natin maglagay ng isang kutsara. Tingnan natin kung maganda yung luto ng palayok na Ate Jill. Ito, pwede mo siyang lutuin ng pabilog. Pwede rin ganyang flat. Pero, mas maganda sa akin yung flat kasi gusto ko maluto hanggang dun sa loob niya. Wait lang, dagdagan natin siya ng mantika para hindi masunog. Ayan, naamoy ko na ang bango. Ano, ah, di pa, hindi mo pa natikman. Ang sarap-sarap na. Mm. Ayan. Medyo lakihan natin. Ayan. Ang bango talaga. Try na natin baliktarin yung nauna nating ilagay kung naluto na. Ang hirap ang baliktarin. Gusto ko. Oh! Ganyan, magiging golden brown. Mm. Oh! Diba? Mm. Ulam na. Bango. Madaming ano, madaming pwedeng iukoy. Pwede pa yung alam mo yung ipon, pwede pa yung ukoy yun, masarap din yun. Yung maliliit na isda, pwede mo lang iukoy yan. Pero ito, mas the best. Puso ng saging para sa akin. Yan, pwede na ito. Papatuyuan natin siya sa tissue. Mm. Medyo sunog na ata. Mm. Magluluto lang tayo ng saktong ulam. Ayan, luto na ang ating napakabango at napakasarap na ukoy. Napakasarap isawsaw sa suka na may sili, na may bawang, na may sibuyas. My God! Pero dahil nga bawal tayo sa sili ay mumukbangin na lang natin ito ng solo. So, titikman na natin. Gusto ko yung medyo toasted. Sakto umuulan. Ang sarap magkape. Mm. Ang sarap iulam. Mm. Mm. Mainit-init pa. Ang sarap. Mm.
Take me back.
Ay, pwede pang sawsawan. Mm. Mm. Sarap. Hindi mo na kailangan ng suka, pero mas masarap pag may suka, sawsawan.
One good friend was in my life.
Sarap.
California seems so far away from me,
Mm. Mm. Gayahin nyo na rin, magluto na rin kayo ng ukoy. Ang sarap. Pwede na siyang pang-ulam, pwede pang merienda. Pwede mo rin tinda kung gusto mo. Sarap.